Pangulong Rodrigo Duterte, noong tumawag siya sa akin, kailan ba, nakakalimutan ko na, kahapon ba yung tawag niya. At sabi niya rin sa akin, "Naaalala mo pa ba ako? Ako yung tatay mo. Huwag mo ako kalimutan dahil baka mabulok ako dito." Sabi, "Kay namdom pa ba ka sa ako ha? Ako imong amahan. Ay, yuko kalimti dinhi, Inday, kay basin mabulok ko dinhi." Yan ang kanyang kalagayan ngayon. Sa mga nagtatanong kung kamusta ba si Pangulong Rodrigo Duterte, meron kaming hinanda na maikling video para sa inyong lahat.
Saturated poverty in the Philippines is at its highest in 21 years.
Teacher says she often complains about being hungry.
Pagbabarilin ng isang babae dahil umano sa droga.
Pinagtataga hanggang sa mamatay ang nasusunog na maglola.
Ang bugbugin ng dalawang
Just remember, no? At bakit yung mga tao gumagamit ng drugs? Remember, hindi sila addict.
Na pag-gala-gala, mga batang nagra-rugby, nagkalat sa gitna ng daan, mga taong pinagbabaril habang bumibili ng pagkain sa karinderya.
Kumakalat sa social media ang videong ito ng pamamaril sa mga
Instead of going to school, they spend their days scavenging to earn a living.
Walang permanenteng trabaho ang suspect at gumagamit pa umano ng droga.
Good luck sa atin lahat.
Sa halip na tutukan ang kumakalam na sikmura ng mga Pilipino, krimen, droga at korupsyon, mas inuna ang sariling interes at kasakiman sa kapangyarihan. Itinapon palabas ng bansa ang nag-iisang pangulo na siyang tunay na nagmahal sa bayan.
Simula nung si Tatay Digong ang naging Pangulo, tumahimik yung mga NPA. Nagkaroon ako ng peace of mind na yung anak ko, kumbaga hindi sila delikado sa daan.
Sobrang happy ako dahil nung umupo si PRRD, kahit sabihin natin maraming tumutugis, maraming tumutuligsa sa kanyang war on drugs. Pero majority po sa atin ng mga Pilipino, pwera na lang doon sa mga drug lords, mga drug user, mga ano, yun ang ayaw eh. Pero kami, lalo kami mga OFW, naramdaman namin ang safety sa aming pamilya.
It's a time to be powerful and a time to be just a nobody. I used to describe the brightest star there was mine, shining brightly. And in a few days, I will be just a Rodrigo Duterte from Danao, Cebu. Daghang salamat.
Lubos na minahal ni PRRD ang PNP at AFP.
Pag ako ang nanalo, kaagad dublado ang sweldo ng pulis pati militar.
Pero sila lang din pala ang gagamitin laban sa kanilang dating Commander-in-Chief.
Hihilahin ko yan. Hihilahin ko yan. Huwag ka maniwala ka, hihilahin ko yan.
Ano ba ang damage ng government interest kung hintayin ko lang yung dalawang anak?
Walang darating, sir. Huwag na tayo mag-debate rito. This is not the place for debate.
Hindi po.
Guys!
Hindi po kanina.
Believe me, sir, hindi niyo magugustuhan ang kasunod na order.
Napilitan sa serbisyo ang iba dahil sa order na isang bangag na namumuno sa kanila.
Former Philippine leader Rodrigo Duterte has been taken into custody by the International Criminal Court.
At yun ang simula ng pagliyab ng damdamin ng mga Pilipinong nagmamahal kay Tatay Digong. Lumiyab ang sambayanang Pilipino. Bring PRRD home! Iisa lang ang sigaw. Duterte saan man sa mundo! Nagagalit ang taong bayan dahil ramdam ng lahat na walang nagawa ang administrasyong ito.
Bayan ang asikasuhin, hindi sariling mithiin.
Nais nating katawanin ang nagkakaisang damdamin ng milyon-milyong Pilipino at isatinig ang kanilang pinag-isang mithiin para sa isang mapayapa at nagkakaisang Pilipinas.
Hindi pa tapos ang pagliyab ng mga puso natin dahil nagpapatuloy pa din ang kasamaan habang nalulugmok na ang inang bayan.
Gikawat ni Marcos ang atong gold reserves.
Sa pagpapatuloy ng oral arguments sa 89.9 billion peso transfer ng pondo ng Philippine Health Insurance Corporation sa National Treasury, muling binusisi ng mga mahistrado ang paggamit ng ahensya sa pera mula sa mga kontribusyon ng mga miyembro nito.
Aminado ang DOLE at DSWD na walang listahan para sa mga benepisyaryo ng ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Sa tingin tuloy ng ilan, nagagamit na sa politika ang AKAP.
Hindi lang pala 7-7, meron pang 30-30-30.
Ano yung 30-30-30?
Yung 30-30 naman, kung ikaw ang host ng sortie, you get 30-30 million, 90 million lahat yun. 30 million AICS or AKAP, 30 million na MAIP, and 30 million na TUPAD.
Sa kanyang 15 taong karanasan bilang kongresista, ngayon lang daw nakakita si Davao City Representative Isidro Ungab ng ganitong sistema sa Bicameral Conference Committee. Ang tinutukoy niya ay ang mga blankong line item sa BICAM report ng 2025 national budget na aniya'y labag sa batas. Partikular dito ay ang missing budget amount sa Department of Agriculture at ang program funds na aniya'y bilyones ang halaga.
Alright, good luck sa atin lahat.
Photo opportunity with each
Na-promote pa nga ang mga instrumento ng pangingidnap kay PRRD.
Police Brigadier General Jean Fajardo and family, the Chief of the PNP and his family to join the President for a photo opportunity.
Walang titigil para sa bayan!
Gusto kong umiyak. Maybe when I say my farewell, if I get to live on the last day of my term, I'd like to say something and maybe I'll cry. Gusto kong umiyak dahil hindi ko maanong taong binigay nila ng pagmamahal sa akin. Totoo.
You can save the Philippines. Act now. Vote Duterte!
Nung magkausap kami sa telepono ni Pangulong Rodrigo Duterte, sinabi niya sa akin, "Sabihin mo sa mga kababayan natin, diretsuhin mo na sila. Nakikiusap ako sa kanila." Nag-ingon siya nga hangyoon na diretso ang mga tao na ang boto ay para sa 10 senators ng Duterte. Una doon, si Bong Go, si Bato de la Rosa, si Jimmy Bondoc, si Rodante Marcoleta, si Vic Rodriguez, si JV Hinlo, si Raul Lambino, si Apollo Quiboloy, si Doc Marites Mata, at si
CDP tayo, CDP.
Sino nakalimutan ko? Phillip Salvador. Ayan, memorize niyo na. Maraming salamat. Mas memorize pa ninyo ang listahan kesa sa akin. Yan ang 10 senador na ipinapakiusap ni Pangulong Duterte. Bakit kailangan natin 10 diretso kaagad ang ating mga senators? Una, dahil kapag hinaluan ninyo yan ng ibang politika o ibang grupo at partido, magkakagulo lang yan. Dahil mag-away-away lang yan. Puro bangayan sa politika ang mangyayari, walang proyekto at walang maayos na serbisyo sa bayan. Nakakalimutan eh. Kasi ang ginagawa, away na lang ng away. Pangalawa, kapag sobrang dami ng boto ng mga kandidato at dumadami yon kapag diretso tayo bumoto, vote straight, block voting ang tawag doon. Madami tayo, boboto diretso 10, hindi kayang habulin ng dayaan sa makina dahil napakalaki ng agwat ng mga boto. At ang pangatlong dahilan kung bakit kailangan natin diretso ang boto para sa Duterte, dahil naiintindihan ng 10 senador na yan na kailangan natin ituloy ang nasimulan ni Pangulong Rodrigo Duterte, ang tunay na pagbabago. Yon ang mga rason kung bakit kailangan ipaintindi ko sa inyo paulit-ulit. Diretso tayo sa 10 senators ng Duterte. Kailangan natin ituloy yung tunay na pagbabago, hindi yung pagbabago na tinatawag nila ngayong bagong Pilipinas, pero meron bang nagbago? Wala. Walang nagbago. At hindi ko alam bakit nila sinasabi na ito na yung bagong Pilipinas. Dahil ang dami ng anomalya sa budget, mga blanko sa loob ng budget na pwede mong lagyan kung magkano ang pera na ilalagay mo dyan. Hindi pwede yan. Hindi, bawal yan sa batas. Ngayon lang nagawa na blanko ang mga amounts o halaga ng pera na ilalagay sa mga proyekto.
Grabing tao mga kababayan, no? Dami. Grabe, hanggang doon sa dulo.
Pangalawa, Ngayon lang ako nakakita ng
Vote straight, vote straight, PDP Laban, no? Duterte 10.
pangako, eleksyon, nakalimutan, pangako na naman dahil may eleksyon. Para bang wala nang halaga ang pag-iisip at pag-intindi ng taong bayan. Kaya mahalaga na diretso ang boto natin para sa mga senators ng Duterte. Tulad na lang din na kapag pumili kayo ng mayor at pinili ninyo si Yorme, ay iboto ninyo diretso ang kanyang mga kandidato. Dahil hindi pwede na boboto kayo ng mayor, yung vice mayor sa kabila, yung dalawang konsehal sa kabila, tatlo dito, magkakagulo ang syudad ninyo dahil hindi makakagalaw ang mayor ninyo at hindi makakagalaw ang vice mayor ninyo. Kailangan iisa ang direksyon nila. Kailangan naiintindihan ng lahat ng kasama nila kung saan dapat dalhin ang syudad ninyo. At yun ay sa kapayapaan at kaunlaran. Alam nyo, saludo, no, mayor din ako nung COVID. Kasabayan ko, si Yorme. Saludo ako sa mga mayors noong panahon ng COVID. Dahil alam nyo, hindi siya madali. Nahihirapan kami mag-isip kung ano yung kailangan namin gawin para hindi mamatay ang taong bayan dahil sa sakit na COVID at hindi namin alam saan namin kukunin ang pera na ibibigay, kailangan ibigay sa taong bayan. Alam niyo, nung ako ay mayor, siguro papasok kami sa Guinness Book of World Records na nakagawa ng crematorium sa loob ng 6 na buwan. Sobrang bilis namin pinagawa, hinanap ang pera, pinagawa, in order, sinalpak, at sinunod kung ano yung sabi ng doktor. Kailangan i-cremate ang mga patay. Kaya saludo ako kung si Yorme ay naging mayor noong COVID, kakayanin niya kung ano man yung darating na problema ng inyong syudad.